Isang liwanag para sa Dallas Mavericks, nangingibabaw ang atake at depensa sa kabila ng mga pagsubok. Ang Dallas Mavericks ay nasa isang kakaibang posisyon. Kahit na hindi ito masasalamin sa kanilang record, ang koponan ay nagtataglay ng isang top ten offense at defense. Ang hindi inaasahang lakas na ito ay nagbibigay ng isang liwanag ng pag-asa para sa isang koponan na nahaharap sa maraming hamon. Sa kabila ng pangkalahatang mga paghihirap, ang kakayahan ng Mavericks sa atake at depensa ay hindi maikakaila. Sila ay nirerank sa mga elite ng liga sa parehong kategorya, isang patunay sa kanilang core talent at coaching. Ang positibong net rating na ito, isang mahalagang tagapagpahiwatig ng pangkalahatang pagganap ng koponan, ay nakatayo bilang isang liwanag ng pag-asa sa gitna ng kasalukuyang mga paghihirap. Gayunpaman, ang tagumpay ng koponan ay walang mga babala. Si Luka Doncic, ang pundasyon ng atake ng Mavericks, ay nakaranas ng pagbaba ng performance, lalo na sa mga mahahalagang sandali. Ang kawalan ng mga mahahalagang manlalaro tulad ni P J Washington at ang hindi kapani-paniwalang mga performance sa shoot ni Naji Marshall ay lalong nagpapahirap sa mga bagay-bagay. Sa kabila ng mga hamon na ito, ang katigasan ng Mavericks ay nagniningning. Ang kamakailang pagbabalik ni Dereck Lively to ay nagbibigay ng isang labis na kailangang tulong sa depensa ng koponan. Bukod dito, ang mga kamakailang paghihirap ni Doncic ay malamang na hindi magtatagal at siya ay nagagaling, sinamahan ng kahangahangang depensa ng koponan, ay nagpapakita ng isang malakas na kombinasyon para sa hinaharap. Bukod sa pagganap sa loob ng court, ang Mavericks ay nag-aalok ng isang natatanging mapagkukunan ng libangan. Ang mga press conference ni Jason Kidd pagkatapos ng laro, na kilala sa kanilang mga meme-worthy moments, ay nagbibigay ng isang light-hearted escape mula sa intensity ng laro. Ang kasalukuyang mga paghihirap ng Dallas Mavericks ay hindi dapat limutin ang kanilang kahangahangang mga kakayahan sa atake at depensa. Sa isang malusog na Doncic at patuloy na pagtuon sa kanilang mga lakas, ang koponan ay may potensyal na malampasan ang kanilang kasalukuyang mga hamon at lumitaw bilang isang puwersa na dapat ikabahala.